Magandang magandang araw po sa lahat ng mga kasamahan ko sa nagwo-work sa ngayon. Ito ay araw ng Sabado. Mag-isa lang po ako nga pumunta sa area para makita ko ang aming mga banana. Ay, shout out po sa lahat ng kay Sir Paul, sa lahat ng mga vloggers na kasama sa nagbo-vlog sa araw-araw. Ito po ang trabaho ko ngayon ay sa aming kooperatiba. Ito po ako magba-vlog. More on sagingan ngayon. Ito, maganda po ang aming banana plantation. Banana. Ito po. Ito, maganda. Oo, kahit maliit, basta nabag. Ito, rami-rami ng ma-harvest dito so, susunod na araw. Susunod na ma-harvest dito. Ito po. Nakikita niyo, mga kababayan ko. Oh. Ang problema lang ito eh, malapit pala ito sa sapa. Ito po ang ginagawa ko sa araw-araw kung may bakante po ako. O, ito po. Sana may makita ako rito na trabahante nga nagmi-maintain dito na area. Ito po. Ana. Oh, ito lang pa. Kailangan itong ay makuha. <laughs> Ang hirap magbira eh. Wala kasi akong dilipingit. Medyo maganda rito. Siya hindi kami kumita nito.
Yun sa kabila area ay sa mga beneficiary yan. Ito po si dinaanan ko ay common. Patungong palm tree. Ewan ko kung anong number ito. Siguro mamaya makita kong number ito. Shout out sa mga kasamahan ko, wala rito. Kay Boy, kay Babs, at sa mga kasamahan ko na nandun nag-work sa opisina. Maganda. Oh, halos lahat may bunga. Maraming bunga rito. Parang boom. Ito, hindi mahirap ito daanan. Sino kaya ang nagmi-maintain rito? At ano kayang number ito? Oh, tungong niya po ako. Halos lahat ay nagsubaybay sa aking ginagawa. Kung sana may sumama sa akin ngayon. <laughs> Siguro mabilang nyo ang mga bunga na binidyohan ko. Oh, malapit na mabali. Hindi pa harvest. Ito orange. Oh, ngunit wala po.
Nagpi-filter akong mag-isa. Sa kumun lang muna ako pumunta. Mga kababayan ko, ito po ang aming hanap buhay. Oh, ito po. Halos lahat ito ay may bunga. Ha, ang hirap. Sus, parang ano? Parang latian. Ano kaya? Malinis bang sa baba? Na, narito na. Wala nang ano. Dito, sa portion nito, parang wala tayong makukuha. Ano? Kala ko baka sa uunahan mayroon yun.
Dito na lang siguro ako. Wala naman ako. Ito ay malapit sa sapa. Yang sa Diamond. Wala nang tulay. <laughs> Wala nang madadaanan. Ano kaya ito? Walang ano? Walang abono. Pabalik lang ako. Dito na lang ako dadaan. May tulay. Ang hirap talaga. Ikaw ay mag-isa. Walang tumutulong kung ika'y madapa. Ang hirap talaga. Ay. Nadapa din. Kanino kang area ito? Ang linis-linis. Oh. Ito ay area ng beneficiary. Hindi na po ito common. Dito lang ko dadaan dahil pauwi na po ako sa aking motor. Eh, malayo-layo na nilakad ko sa common. Ito na. Ngayon ay Sabado. Papauwi na po ako. Ayan, papauwi na po ako. Malayo-layo na. O, sa likuran ko. Yan po ang sitwasyon dito sa area ng beneficiary na akin pong nadaanan. Ito.
Kanino kayang area ito? Hindi ko naman nalaman. Oh, mayroong buongon. So, dito po ako dumaan sa area ng pabalik, sa area ng mga beneficiary. Hindi ko alam kanino ito. Basta dumaan lang ako rito. Tapos na po ako nag-video sa isang area lang sa common. Aywan ko kung anong number yun. Basta nakita ko lahat. Maraming bunga. O, ito naman oh. Ah, ito rin. Paano kaya masusugpo itong sakit na ito ng Panama? Oh, walang traffic. Ito pa. Magandang saging ito ah. Medyo mataba. Kanino kang area ito? Dalawa, walang propping. Ito pa, ito pa, ito pa. Ah, limang lahat. Walang propping. Kanino kang area ito? Ito area ng beneficiary.
Ito ang mali. Ano? Binalikan ko. Kasi oh, mali ang pag ano. Wala pang propping, pinutol pa ang oh, puso. Beneficiary yun ha. Hindi ko alam kung sino may-ari yun. Pero dito po sa number na 125, siguro yon 126, 12, 125, 123 yung nakita ko na problema. Dapat pala mag CFS ko muna ang mag-manage nito. Ngayon, wala po akong makita kahit isa na nagmi-maintain sa area. O mayroong problema, hindi ko masabihan. O, ito naman oh, early putol sa puso. Ano kang idea nito? Ito, 130. Ito po, problema 130. Walang propping sa area ng beneficiary. Dapat pala agahan paggawa na, pag-implementar ng ano, M-Farm maintenance para sa CFS, Centralized Farming System. O, ito. Kaya wala akong magpagsabihan, wala akong pagtanungan. O, ganito. Pinutol na na hindi pa nakabrak. Ngayon, papauwi na po ako. Shout out sa lahat ng mga kasamahan ko. Shout out po sa lahat ng mga ka-farmer nga naggumagawa ng mga farm area tulad ng Sa mga ginawa ni Jigger at iba pa mga ano, mga vloggers na sari-sari ang mga ginagawa nila. Ako po si sa member sa team. Shout out sa mga ka-team na po ni Pugong Biyahero, shout out sa lahat. Sana ay makita din niya ang vlog ko at masuportahan po nila itong aking ano. Ito po, babay lang sa lahat.
Bama, Jutay ang nakabutan dito sa iyang YouTube.
Hi guys! Ito na po ang mga kasamahan ko dito sa area.
Hello.
Galing po sila sa kanila mga oh, ayan, oh, mga pugi.
Ano,
<laughs> Ako rin dili pugi ani ba oh. <laughs> Oh, ito po si Mr. Digwa.
Sa YouTube ni.
Si Digwa.
Sa YouTube niya.
Ikaw ka rin sa pleader mo, kan? Jack? Oh, Mr. Jack. Ako na mo Mr. Digwa gyapon.
Hello guys.
Pareho. Okay guys, ito po.
Nami dire karon sa area. Nagsuri-suri mi karon kay tapos na mig trabaho.
Tapos na sila trabaho, pauwi na sila para ano, pasugo sa ilang mga pa-auto sa kanilang mga asawa. <laughs> Waiting sila ba, oh, Jack? Uli na ka, Jack?
Mamaya pa, mamaya.
Mamaya pa, kari isa kay, oh.
Okay na, pauli na ko.
Oh, simula nang umuwi para utusan muli, palabahon. Ay, sus ka, kakapoy. Oh, dito na lang po dito lang po lahat ha, mga kasama.
Thank you.
Bye-bye, bye-bye.